Hello po, kumusta po kayo? Master Galen na naman po. Andito na naman po ako para magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay yung tungkol sa nabanggit ni Doc Willie na isang kondisyon na kung saan dinanas niya itong pagkakaroon ng tinatawag na neutropenic sepsis. Kaya kung bago ka pa lang po sa channel ko, click mo na po yung subscribe button at notification bell para updated ka po sa mga video kong gagawin. Kaya po, panoorin niyo po. Ano nga ba itong tinatawag na neutropenic sepsis? Ito po ay isang kondisyon kung saan nagkakaroon tayo ng mataas na infeksyon sa dugo. Ito po ay life-threatening na isang kondisyon. At ito po ang nangyayari po dito ay bumababa po yung level ng neutrophils po natin. Ang neutrophils po ay isang uri ng WBC. O, napakarami po kasing uri ang WBC. Meron po tinatawag kami dyan na granulocyte, tapos yung agranulocyte, no? Banggitin ko na rin to hindi lang para sa pangkalahatan, para yung mga maaaring mapadpad din na nakikinig dito na mga inline sa medical ay ma-refresh uli, no? So meron po tayong dalawang uri ng WBC, yung tinatawag na granulocyte saka yung agranulocyte, no? Pag sinabing granulocyte, dun sa may cytoplasm niya, may mga granules na visible granules dun sa cytoplasm na makikita. At dun naman sa agranulocyte, syempre, no? No visible granules dun sa may cytoplasm niya. At dito po sa granulocyte, meron kasi ditong neutrophils, eosinophils, basophils, no? Tapos dun sa granulocytes, andun po yung lymphocytes, tapos yung monocytes. Ngayon po, pag-usapan natin tong neutrophils, no? Kasi ito po yung first line of defense natin tuwing magkakaroon po tayo ng infection, no? Sila yung una, no? Sila yung unang pupunta para makipag-away dun sa mga mikrobyo. At usually function po nila, lumalaban sila sa mga bacteria at saka fungi, no? Unlike sa eosinophils po, mainly trabaho nila kasi sa mga parasitic infection, no? Mga parasite, no? Tapos dito na muna po tayo sa pag-usapan natin, tutok tayo dito sa tinatawag na neutrophils, so na isang uri ng WBC. Ngayon po, dahil po si Doc ay nag-undergo ngayon ng chemotherapy, no? So, yung chemotherapy yun, yun ang isa sa maaaring maging dahilan din kung bakit bababa yung level ng neutrophils po natin, no? Pag bumaba po yung levels niya, ang tawag po dyan, neutropenia. Pag sobrang baba na po ng level po niyan, maaari pong wala na tayong panlaban sa Mga simple na, kahit yung mga simpleng mga bakterya pag pumasok sa katawan po natin. Ultimo simpleng sipon at ubo, no? Wala tayong panlaban dyan. No? Talagang kung talagang itotodo bagsak na yung level ng neutrophils. Ngayon po, no? Dahil po nag-undergo ng chemotherapy, ang ginagawa kasi ng chemotherapy ay pigilan yung cell division na tinatawag namin ng mga selula po natin, no? Yung rapid growth, no? Yung mabilisang paglaki, no? At pagdami ng mga selula na which is nagiging cancer, no? Kasi po, ang gaya ng mga nabanggit ko sa mga dati ko pang video, ang mga selula natin sa katawan, no? Kahit anong uri ng selula, no? Dugo, kahit ano pa yan, nakaprogram yan para mamatay din, no? Siyempre, hindi naman po yan forever, dyan lang. For example na naman po, sa dugo, no? Ang dugo natin, 90 to 120 days lang ang itinatagal. So, may tinatawag po tayong apoptosis, no? Yun po yung apoptosis, ay yun po yung talagang mamamatay po sila, yung cellula na yon, para mapalitan na naman sila ng bago. So, ganun po ang nangyayari. Sa may cancer po, yung mga selula, no? Parang ano, mga immortal, parang ayaw nilang mamatay, no? Kahit bugbugin na sila ng chemical, mga chemotherapy, radiation therapy at kung ano-ano pa, parang ayaw nila mamatay, no? Napakabilis ng pag-grow nung cellulang yon, paglaki, pagdami. So, yun po yung nauuwi sa tinatawag na pagkakaroon ng cancer. So, ngayon, ang trabaho po ng chemotherapy ay puksain yun, no? Subukang puksain yung mabilisang pag-grow ng selula po natin at pagdi-divide ng mga selula po natin. Kaya lang po, no, nadadamay din po yung mga normal cell natin, no, yung mga normal na selula po natin sa katawan. For example po, sa may bone marrow po natin, no. Yung bone marrow po natin, napakabilis maggumawa niyan ng WBC. So, diyan ginagawa kasi yung RBC saka WBC, no, yung mga immature na selula, diyan lumalabas para maging mature na selula at magamit. So, for example, kung tatamaan yung bone marrow natin ng chemotherapy, maaapektuhan din yung pag-produce nila ng mga WBC, di ba? Kasi po talagang ang bone marrow po, rapid ang pag-ano niyan, ang paggawa niyan. Kasi halimbawa na-infection ka. So pag na-infection ka, silang lalabas, no, yung mga WBC natin noon, specifically yung neutrophil sa kaso ni Doc Willie.
So, lalabas po sila para makipaglaban. Pagkatapos nila makipaglaban, so recycle na naman, at yung iba ilalabas po natin sa pamamagitan ng pag-ihi, no, pagdumi, no, doon na natin ilalabas yon, yung mga hindi na napakinabangan. At yung mga pwede pang i-recycle, re-recycle po yun para magamit na naman uli, no? Ganun po ang nangyayari. Ang tumatrabaho po nun ay atay. So yung chemotherapy po, pipigilan niya po yung trabaho ng bone marrow na mag-release, no, ng neutrophils. So bababa ang level ng neutrophils natin na halos sobrang baba na, halos may zero na, no? Halos maibagsak na sa zero. Ganun po ang mangyayari. Ngayon, imagine niyo kung may papasok na bakterya, no? Sinong lalaban? So wala, no? So mangyayari po, pipinsalain ng bakterya yung mga selula ng katawan natin, no? Yung mga katawan po natin sa mga selula, siyempre susunod sa selula yung kabuuan ng yung tissue, tapos yung mga organs, no? Yun po ang pipinsalain ng bakterya kasi wala naman lalaban po sa kanila eh, no? Ganun po yung nangyayari po doon. Halimbawa, may ubot sipon, may yung kaharap mo, may ubo, may sipon. So pag nahawa ka, kung sapat ang WBC mo o yung panglaban mo sa mga mikrobyo, no? Baliwala yon, no? Baliwala talaga yun, lalo na kung simpleng ubot sipon lang naman yan. Ngunit, dahil nga sobrang baba na nung neutrophils mo na isang uri din ng WBC, mangyayari po, wala. Ano lang sila, buwelo lang yung mga mikrobyo na yon na maminsala sa katawan po natin. So napakarami pong pwede. Ultimo, kumamot ka lang. Halimbawa, si Doc, napakamot lang siya. Sa sobrang kamot niya, nagasgas yung skin niya. So maaaring pumasok doon yung mikrobyo. So doon pa sa mga, ano pa to, yung mga gamit sa ospital. No, may mga injections, no, yung dinadaanan ng chemotherapy, yung tinatawag namin na central venous catheter or yung central venous port, no, doon po pinapadaan yung chemicals. So yung pa lang, no, pwede nang daanan ng mikrobyo papunta doon sa katawan natin na walang pipigil, no, na maminsala doon sa mikrobyo yun. At doon po, no, halimbawa naman po sa tiyan. Yung tiyan po natin ay may natural na bacteria, mga good bacteria na tinatawag, no? Lactobacillus, mga ano, at may E. coli din po dyan, no? Yung good and bad, balance lang po yan. At may mga panlaban po tayo dyan sa mga bad na bacteria na nandyan po sa intestine po natin. So, baliwala yan, no? Yakang-yaka yan ng katawan natin. Dahil nga po na napakababa or halos wala na tayong neutrophil sa katawan, Pwede na rin ma-infection po tayo, sumama sa dugo natin, ultimo yung mga bacteria natin sa tiyan, no? So, sasama po yun sa sirkulasyon. So, napakarami po, ultimo UTI, no? Madali tayo magka-UTI, madali tayo magka-pneumonia kasi syempre lumalanghap po tayo ng hangin, no? Tapos pinipilter natin yung hangin. Tapos yung mga mikrobyo, kakalabanin po yun ng ano po natin, ng mga WBC, yung neutrophils po natin. Ngayon, kung walang lalaban, wala. Kakaroon tayo ng pneumonia, atakihin ng mga bakterya yung lungs po natin. So, ganun po, no? Pag wala na tayong panlaban, napakaraming pwedeng mangyari sa katawan po natin. So, pag nagkaganon, magkakaroon tayo ng pangkalahatang pamamaga or inflammation sa buong katawan natin, yung tinatawag namin systemic inflammation. So, na maaari mag-cause ng organ failure, no? Or organ dysfunction. So, yun po ang maaaring maidulot. Ano ba ang mga mararamdaman ng taong may ganitong kondisyon? So, andyan po yung nilalagnat, nilalamig, no? Yung nagchichill. Tapos bumibilis yung tibok ng puso, bumabagsak yung BP, tapos nagkakaroon ka ng parang confusion, no? Mental confusion and disorientation. So ganun po yung maaaring mangyari. Bakit ba pwedeng mangyari yung mga ganitong sintomas? Siyempre po, 'di ba? Nagkaroon na tayo ng sepsis, no? Ng infection sa dugo. Ngayon, ang mangyayari po, maaaring bumagsak po yung BP natin. No? For example, bumagsak po yung BP natin. Bakit babagsak? Kasi po ganito po yun, no? So yung daanan ng dugo po natin, magi-stretch, no? Pag may pamamaga po tayo doon. Ngayon, dahil sa sobrang stretch po niyan, magli-leak po yung mga dugo na nandyan sa daanan nila, no? So pag nag-leak sila ng nag-leak dyan, so bababa yung blood pressure. At maaari din maging dehydrated yung tao dito. So pag bumaba yung blood pressure, anong mangyayari? So para ma-compensate, bibilis yung tibok ng puso, no? Iko-compensate niya dahil kulang ng supply na doon sa mga dapat supplyan ng dugo. Dahil nga wala, nagli-leak na eh, papunta doon sa tinatawag namin na interstitial space. No? So ngayon, iko-compensate yun ng puso. Bibilisan niya yung tibok niya para makapag-deliver pa rin ng dugo kahit pa may mga nagli-leak na doon. Tapos ngayon, yung sa confusion or yung mental disorientation, so nangyayari yun kasi nagkukulang na rin yung supply ng dugo sa brain. Kasi syempre, no, kaya nga nasabi ko, kung kalat ng ang pamamaga, no, dahil sa systemic na infection, So, dahil naglilik na yung mga dugo doon sa daanan nila, magkukulang yung supply ng dugo papunta doon sa brain. So, kung ano ba ang mga dinadala ng dugo diyan papunta sa brain? So, hindi lang oxygen, no? Pati mga mga like glucose, no? So, magkukulang ng supply. Alam nyo, ang brain po natin very dependent yan sa oxygen saka sa glucose. So, kukulangin ng supply doon. That's why mag-aaberya din yung utak mo. So, magkakaroon ka ng, ayan, parang nagdideliryo, yung mga ganun na, may mga ganun na cases. Tapos, sintomas din dito, hirap na sa paghinga, no? Bakit siyempre hirap sa paghinga? Siyempre, imagine niyo po, kulang yung oxygen na dumadaloy sa katawan ninyo. At sa kaso po ni Doc Willie, hindi lang dahilan yung pagki-chemotherapy niya. So, maaari rin maging dahilan mismo yung pagkakaroon ng sarcoma, no? Kasi yung sarcoma pong yon, eh, kung kalat na, lalo na kung advanced stage, no, nag-metastasize na. So, may mga karatig na organ na inaapektuhan na rin. So, kung naapektuhan na rin po yon, hindi na rin magpa-function yung ng maayos yung organ na yon. So, pag dinaanan nyo ng bacteria, dahil hindi nga sila masyado nang nagpa-function din, so madali na rin silang mapupuksa ng bacteria yon, no? So, magkakaroon din sila ng inflammation or pamamaga doon sa specific organ na kung saan andun na rin yung cancer cells. So, yan po yung tungkol po doon sa neutropenic sepsis, no? So, ginawa ko po yung makakaya ko na maihatid po sa inyo na mas maiintindihan ng nakararami, no? Kasi pag sa medical, mga medical student, yung mga inline sa medical, nako, madugo yan, no? Ang daming mga terminologies, no? Mas mahihirapan kayo. At yung mga nanonood naman po dyan na inline sa medical, maaari naman kayo mag-PM sa akin minsan. At minsan may mga grupo po ng estudyante, no, na nagpapatutor, no, online. Like mga, yung iba, mga simple lang na ano, like halimbawa, kamakailan may nagpa-tutor ano naman tungkol sa ECG. So nag-discuss po tayo doon ng graphical presentation ng electrical activity of the heart, no? At nung isang linggo, may nagpa-explain doon na solong estudyante tungkol naman sa Krebs cycle. So, yung mga simpleng ano lang na wag lang yung napakahaba, no? Kasi pag napakahaba na ng ano ng hinihiling yung pag-tutor, eh, syempre naman, alam na, no? Alam na ng iba yan, no? Tanong-tanong niyo na lang. Pag na sobrang haba na, no? Syempre naman yung oras ko makukuha. So yan lang po, no? Kaya sana po sama-sama pa rin natin pagdasal si Doc na kahit papaano, no, malagpasan niya pa rin to at mailaban niya pa rin hanggang dulo, no? Siyempre, wala naman ibang nakakaalam kundi Nandun lang kung hanggang saan ba tayo, no? Hanggang saan ba tayo aabot. Ako po uli si Master Galen. Paalam pansamantala.